Ito nga daw ang roster ng Team U S A para nga sa paparating na twenty twenty-four Paris Olympics. Well mga idol, binalita nga sa atin ni Shams Charania ngayong araw ang ilan sa mga projection na maaari nga daw na maging player ng Team U S A. And actually meron na nga mga confirmed na maglalaro. Ito nga yung mga idol, anim na player ng si Stephen Curry, Jayson Tatum, LeBron James, Kevin Durant, and Joel Embiid, samahan nga daw ni Jrue Holiday as a six man. And well, sa lineup pa lang ito mga idol ay I think expected na natin na makamit nga nila ang gintong medalya. Sa panguna nga ni LeBron James at ni Stephen Curry, abay for sure nga na parang heavy favorites nga sila na manalo nga dito sa paparating na Olympics, makamit ang gintong medalya. Pero mga idol, hindi pa yan dahil may mga extra firepower pa na idadagdag ang Team U S A. At ito nga daw ang ilan sa mga projection na player na maaaring maglaro, kung saan nandyan nga ang mga young pero very talented na player na sila Devin Booker, Anthony Edwards, Haliburton, samahan ng veteranong si Anthony Davis at idagdag na rin itong si Bam Adebayo. At yan nga mga idol ang eleven players na maaari nga nating makita sa paparating na twenty twenty-four Paris Olympics. Ang talaga namang excited nga ang maraming fans na mapanood yan. Pero mga idol, meron pa nga silang hinahanap na player. Yan ay walang iba kung hindi si Kyrie Irving. Gusto nga nilang makita mga idol si Kyrie na maglaro muli para nga sa Team U S A matapos ba naman ng kanilang na-witness na performances niya netong mga nakaraan. Siya nga daw ang one of the great point guards ng Team U S A mga idol at talaga naman daw na matinding backup kung sakali dito kay Stephen Curry. Kaya nga mga idol, petisyon ng mga N B A fans, sabay dapat daw isali ito nga si Kyrie Irving. And actually mga idol ay kine-question nga nila ang addition ni Jrue Holiday dahil hindi naman daw ganun kagalingan siya. Pero ang ilang argumento nga reply ng mga fans ay dahil nga daw napakalupit na perimeter defender neto ni Jrue Holiday at yun daw ay kailangan sa larong basketball, kailangan mo ng depensa, hindi lamang panay opensa. Kaya nga't nandyan nga daw itong si Jrue Holiday sa roster ng Team U S A. Pero I think mga idol personally, kahit sino naman ang ilagay na backup ng Team U S A sa kanilang roster ay hindi na yan magmamatter masyado nang dahil napakalakas na nga ng kanilang starting five. Imagine going up against Stephen Curry, LeBron James, and then Kevin Durant. And then pagdating pa sa kanilang second unit, nandyan sila A D, sila Tatum, sina Edwards. By for sure mga idol, overpower na ito para sa Team U S A. O P na sila. Kaya nga for sure, magiging heavy favorites nga na naman sila ngayong paparating na Olympics. Pero kagaya nga rin ng na-witness natin na itong mga nakaraang taon ay malalakas na rin ng ibang mga bansa, magagaling na rin sila. Kaya nga dapat kahit na favorites itong Team U S A, abay dapat pa rin nilang irespeto ang mga kalaban nila and give their one hundred percent if they really want to win the gold medal. Pero anyways mga idol, kayo ba, ano bang masasabi nyo dito nga sa maaari maging roster ng Team U S A sa paparating na twenty twenty-four Paris Olympics? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.